Alin? Anak ni Dana. Ganyan lang yan, oh.
Parang bote ng soft drinks.
Ito lang ata laki niya, no? Ayaw kong hawakan yan.
Kain tayo, guys. Ulam namin, oh. Talong, tuyo.
Mahulog! Bakit?
Ayan, sausaw sa
Mahulog!
suka na may bawang. As alamang.
Huwag niyong inaano.
Hmm. Ang daming tao.
Pinapakialaman niyo.
<laughs>
Pinapakialaman niyo yung bata.
Hmm, atsara ni Kuya Dundun.
Oh, sige na, tigil na. Oh, hagis ka sa bintana.
Alin?
Atsara.
Nasaan?
Ng bote.
Ah, nandun sa kusina.
Tama na.
Hmm.
Oo. Mm-mm. Ano? Oo, no? Ga- ano, oh, ha?
<laughs>
Papa, oh.
Kunwari. Yan, mag magsiswimming.
Ah, di na, di na sasama yung mga bata.
Paano ibitawan yung mga bata?
Magsiswimming kahit umuulan.
Kulong-kulong yung isa. Tama kay Tay.
Oh.
Yan na natin ang tabo. Tao talaga.
Oh, let's go.
Oh, tara na. Tara na. Sige at Maricel.
Insan!
Yung bangos.
Si Insan. Tawagin mo.
Ano na?
Asin, may asin yan doon? Wala na?
Dala tayo asin.
Tara na!
Oo, sakay na tayo.
Tara na! Ano ba yan? Hindi mo iwan kay Margie. May maiiwan man dyan. Ano ba yan? Oo!
Da, pira lang dali mo.
Hindi kaya ng ano yan, isang hakot. Doon na kayo sa tricycle doon.
Ay, Diyos ko. Ang, ang dulas ng tsinelas ko.
Sige.
Dapat doon na kayo kayo si dumaan.
May aso.
May asin.
Huwag ko kuha.
Ah, in- inahawa.
Napagod ka?
Okay lang.
Mag-voice message na lang ako ba?
Kalakad.
Ha? Gumaling? Gumagaling agad pag uminom ng gamot?
Oo, Gin ang katapat ngayon mo.
Ah. <laughs> Si nanay. <laughs> Uy, delikado man to kapag may nadulas.
Ay talaga.
Diretso talaga sa ano.
Sa uto, ko sa uto.
Mabungi ka. <laughs> Pinanganak kang normal.
Bungi na pag tanda. Mabuti mo na lang kung hindi ka dyan. Makalakad talaga.
Kulang na naman. Walang papatid.
Bilangin mo yung tao kung ilan ha.
Pugo, ipapa-enroll kita ha. Mag-aral ka dito ha. Kahit makatapos ka lang ng high school. Libre man yan.
Kasi ang hold upper ngayon po, kailangan high school graduate na.
<laughs>
Kasi pag nang-hold up, hindi na Tagalog, English.
Oo, delikado talaga.
Hold up yun, man. What a fucking duck. Hindi ka pwedeng magtagalog kasi ang hold up mo, foreigner.
Oo.
Hindi ka maintindihan.
Hindi ko intindihan.
<laughs>
Pero pag marunong mag-English, oh, eh,
Hindi ka, oh. Ah!
Bigay agad.
bibigay kita sa'yo.
Okay, okay, just hold up. Okay. I give you all my money. Pero pag ah, Tagalog, hold up ka, pre.
Mag <laughs> Magtanong pa.
Kukuha pa yun ng interpreter.
Oo.
Matatagalan ka lang.
Antayin ko si Insan. Sige tayo, mauna na kayo. Ah. Masurimming nakapayong. <laughs> Ha? <laughs>
Isang, videohan mo ako dito.
Ito nga na oh. Inguhulat.
Pag lumag dapat ano, i-rehearse mo yung video.
Ah.
Balik na dito!
Mabalik pa ako po. Ikaw pumunta sa akin.
Kara, di. Ranon.
Hindi niya makalimutan ang ulam niya.
Ay, sus. Ano ba yan?
Maling!
Maling?
Maling!
Dandahan, dandahan. Nakabidyo ka. Dandahan. Kay badi maimod ka sa video. Para lakda ka dyan. <laughs>
Ang pangit naman ng daanan niyo, pababa, pa-slide!
Sus.
Putang ina mo! Ayop talaga to eh.
Oo, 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 oo. Tingnan mo.
Hinila eh.
Hinila ako, puta.
Birthday boy. Happy birthday.
Wala na itong payong, kaya dinala ko. Nababo yung ano, payong.
Han yung ano, deodorant mo. Ipasok mo sa loob. Kikita mo. Sabihin niya, pero may baon na. <laughs>
Wala na.
Dapat sinanduhan lang kita.
Ah, sige.
Pogo, baba ka muna.
Baba ka daw muna.
Sinong ano, sabay natin tatlo. Si Ate Mary Jane dyan.
Umulan, guys. Ayan, swimming namin. Umulan, madumi, ano, mga ano ba tawag yan? Malabo yung galing bundok na tubig.
Sabi ko may cottage. Sa inyo maniwala may cottage eh.
Laro-laro sa lagpas ng sa lagpas ng uh, tawag no, ng bako.
Tita.
Ha?
Nakaganyan na sana tayo doon sa tubigan.
Ganon din naman pala yung labo.
Parehas lang naman kahit saan makarating ganyan pa rin.
Ano na Putla na ng anak ko.
Ha?
Lunod.
Sino?
Tatlo si Tita at saka si...
Bakit?
Ay, doon pumunta ako lalim na.
Doon?
Oo.
Ay, sus.
Pumunta ako sa ilalim.
Si Kenken.
Ayun, no, di ba? Hi guys! Nadadala. Dala, dala talaga. Ay, sige, easy eh.
Baka mapunta ka sa malalim, ha?
Hmm.
Galing bundok yung tubig, maitim.
Palit kasi kayo. Ayun, talagang light mo. Yan pala, iyawan eh. Dito natin ilipat yung ano sa loob. No? Ano pa? Hindi, hindi. Hindi, baka umulan eh.
Ayun, sa ilalim eh.
Tayo namulot ako pili.
Saan?
Doon sa daanan.
Yung sa ilalim.
Ito yung inasam-asam ko, parang ako nasa Bicol.
Oo nga.
Nakakuha ko ng pili. Oh, dami yan.
Patingin.
Daming laglag, mga laglag niya.
Asan na yung itak?
Oh.
May dala si Kuya?
Oh, oh, di ka kasali.
Hindi yata dala-dala yung itak eh. Ay, wala sa itak?
Oh.
Oh, mamaya.
Di ka kasali. Ayaw niyan balikan. Ay, may bato. Pwede ito sa bato.
Ganda dito.
Bakit? Si ano? Si ano, bantayan yung...
Ma, ano, malabo.
Ano, kulas?
Malabo ang tubig. Galing ng bundok.
Kuha tayong bato.
Oh.
Makatamba tayo dito isang milyon.
Monay!
Makain na sila, guys.
Oo.
Kumain na ba yung mga yon?
Kain tayo. Yan,
Santagay sa Tagumpay. <laughs>
Sprite.
Kuya John, kaya mo yan!
Sprite.
May nag mag-iihaw ng bangos. Itong bangos, oh. Mm. Yung tubig galing ng bundok, oh. Umuulan kasi yung swimming namin, eh. Lumabo yung tubig.
Magwawala talaga ako kayo. Hinihintay ko mag-isang daan libo bago kayo pabalik. Wala na pala. Toronto ka na! Mel!
Isa prank, isa prank.
Lorel!
Ang dami kong biniling alak. <laughs> Halos masunog yung baga ko.
Meron dyan basurahan.
Bakit? Kanya-kanya naman yan.
Oh, ayan guys. So, kain na na.
Kuha na ninyo.
Adobong manok na ginataan. Hmm? Sarap ng kainan namin. Oh. Ayan oh.
Ano, sandok na mo.
Biko.
Ano natin kasi.
Hindi pa luto yung bangos.
Kumusta ka dyan?
Di, okay na. Latag na dito.
Ay, ano sa'yo?
Ulam.
Ha? Lumublob ka na para hindi na ano.
Saan ba?
Plato, plato.
Ayaw mo maligo?
Di, dyan na yan. Pang budol pet niyan dito.
Si Arnold daw. <laughs>
Lakad, lakad.
Tabo-tabo naman siya.
Oh, uwi na oh. Tapos na ang swimming.
Yan, galing sa ano eh, bundok eh.
Ang dami pala oh. Ang dami.
Hello guys!
Alilakad.
Guys, dito kami sa Yawa section.
Siguro may balon, may bangki.
Papayawa.
Saan kayo galing?
Eto kami sa Yawa Ilog. Mapapayawa ka talaga.
Galing kami doon sa Ilaya, may kalabaw naman pala, kanilabo yung ilog.
Oy!
<laughs> Grabe yung ligo nila oh. Naging chocolate. <laughs>
Wala kang kalabaw eh. Ay, ang pisko talaga.
Napakalaki kasi guys yung kalabaw dun sa Ilaya.
Ano?
Ano Noy? Bit-bit na kanina. Bit-bit paghapon niyan.
Stop.
Malalaki daw dyan, maglakad na lang.
Oo.
<laughs>
Eh, malalaki daw, maglakad na lang para ma-exercise.
Oh. Exercise.
Ay, mga bata pa. Oh, swerte mo naman. Narinig niya anak na. Swerte naman.
Naku, kung siya, kung nagsimagsama pa yun, ano, kawawa talaga, yung may mga bata. Ay, sabi grabe talaga.
Laking pagsisisi.
Malayo pa yung
Hmm. Ako lang kung ganito pupunta rin, hindi ako mapunta rito.
May ilog naman tayo dun, di ba pa?
Mawi na ako sa bahay.
May ilog naman.
Ilog.
Araw gabi tayo magligo doon.
Kaya lang, ay, nagdadala na sa amin, Agos. Ay, tangina kahit buhay.
Malalim pa good.
Luwag ka patay na una-una ka nga.
Mauna, mauna na yun.
<laughs> Mga nagsisisi na.
Sinasabi pa lang, nakabihis na daw siya. Nandun ako sa tricycle ako.
Aba,
Nagkwentuhan pa nga kami ng ano eh. Nandun ka na sa tricycle eh.
aba, isip eh, sabi nila, doon na.
Nagsabi pa lang na tuloy ba, dala-dala yung pag Ha?
Kung hindi ako na kayo nilunod, wala talaga, hindi ako makasama dito.
Ay, nagre-reklamo, no?
Ang ingay.
Nauna-una yan kanina.
Nakainom ka lang ng gamot eh.
Hmm, ah.
Nakainom nang ng gamot si tatay, nauna na sa tricycle. <laughs>
Kaya, kaya ko na ito. Hindi, kanina, hindi ko lang kalakad, dandalo ako.
Mapapalinaw ng mata. Mabasugol!
Hmm. Buhay natin.
Diba, lakas mo pa.
Ha? Tapos pa.
Ang sarap mag-adventure.
Ay, ako sige lang, ako lang.